Ala, ikaupat na ang Kill X. Hala ka ni apas ang Kill X.
To the starting area. Again, riders for the
Next buhi, open mix category.
report to the starting area.
Sagol na ni. Bisag unsa na ni dire pwede mosulod. Kung gusto lang yun ka. No? Pito pa katuyok mga idol, pito. Ha? Open mix category. Tulo ray kaon. Ah, pito ni sila kabuk. Tulo ray kaon. Unya, pito pod katuyok diri sa ilang uh, flat track. Ilang race track, race track. Nara mga idol oh. Ana, ready na magsalot mga idol. Ah, ready na na sila mosalot. So ana mga idol, naglumba nagdagan. Halaka. To ana, naguna na ang isa. Ang isa ka Kilix naulahi. Naulahi. Na maghuot na po ni sila ron. Ah, mga idol oh. Halaka. Halaka. Wala, nakapas ang Kilix oh. Layo naman ta kay nagbiya ganiya. Halaka, tana mga idol. Nisirit na. Halaka, natumba. Ayay ka. Natumba pa gyud. Buang. Layo nagbiya ang number one. Layo nagbiya no. Tuara nagsulo na gid ang number one. Ang number two, number three. Mo'y nagapas-apas. Tuara number one. Nana. Number two. Number three. To ana, nag-uot na sila sa racetrack. Ah, on the way na ang kwan para sa iyang unang round. Ang number one. To ara nagsirit-sirit na yun. Kay wala ka nagpawili pag yun bay. Ikaduha. Ikatulo. Ala, ikaupat na ang Kill X. Hala ka ni apas ang Kill X. Number four oh, naguna na. Ara. Number two. Number three. Ikaupat na ang Kill X, ikaupat.
Number one, walay kontra, layo kayo. Aya pa, number two. Pero dili pa na kumpiyansaan kay kamulo pang dagan. Number three ug number four. Nagilakaga. Alaka. Tuara. Ride safe kayong number one, no? Ang number two, medyo layo-layo na po sa number three ug number four. Lalaka. Ang Kilix yun naulay kaniya. Naimo na number three. Grabe. Tuara. Number one, relax na kay number one. To, ana. Number two. Number three, katong Kilix. Katong naulahi kaniya. Tuara number one, mga idol. Halaka. Number two. Hala. Number three. Why siguro number three bay? Musikan pa ni bay? Kusog kayo. Number one, ni arangkada na. Layo kay kalaban. Number two. Agay, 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 agay. Nagpagiwang-giwang ang number one. O ara. Number two, number three. Gay na pasa na mod. Halaka. Grabe ka kusog ni number three bay. Siya pinakaulay kaniya kay dugay ni andar iyang motor. Pero karon naa na si katulo. Pero ang number one layo ra kay biya. Number two, number three. Kay nagdikit ra oh. Ang number two, number three. Ala ka la. Ala. Ala ka, ala ka, agay. Agay. Hapit gyud oh. Hapit pag ginatumba mga idol. Hapit pag ginatumba ang number three. Overtake na unta siya sa number two. Ano yo? Halaka. Halaka. Halaka, apsa ni bay. Up. Way siguro pa ni ba? Number one, layo kay biya number one. Tuwara na. Ah! Kusuga. Last lap. Halaka, galumba ang number two, number three. Halaka, mga idol, tuwara, mga idol, ala. Halaka, hala. Halaka, gamay na lang ikulang. Halaka, nagsikan na nun. Nagsikan na, tanawa. Tuwara. Hala, sikan na ang kilik sa idol, tanawa ninyo. Halaka, let's go. The third ang sikan. Tanawa lagi, ingon ko pa lagi. Ingon pa ko lagi. Nga naa pa'y possibility, musikan. Pero ambot lang og ma-first kay layo naman kay first. To ana dito ang first, second, third, ang fourth.
Tulo ray kuan, tulo. Tuara mga idol, oh. Ala ka, number one. Layo na noon kay biya. Ang number three. Ang sikan, no. Kusog gyud kay ang sikan bay. Pero mag-, maglisod nag-apas kay pa kuan na, pa finish line na. Pa finish line na ang number one. Number two. Oo. Number three. Nara number one, perting kusuga, wag yun na overtaken bay. To ara mga idol, oh. Number one. Dawag na. Number two, Kilix ang naulahi ganiya. Nasikan na. Grabe ka magtik yun. Third. Grabe ka mga bagtik mga idol. Ah, mo to. Tulo ray kuan, tulo ra. Ah, mo na to sila mga winner mga idol. Kadto sila oh.